Sweet little bumblebee, I know what you are.
Joanna Bacosa masaya sa tinatamasa ng kanyang anak ngayon. Naimbitahan nga sila sa Manila para sa Fast Talk with Boy Abunda. At ipinasilip ni Eman ang hotel room na tinutuluyan nila dito at kasama nga niya sa room ang kanyang kapatid na lalaki. Sunod-sunod nga ang interviews ni Eman at pumirma na rin siya ng kontrata sa Sparkle G M A Artist Center. Ilan ba talaga ang talent mo, Eman Bacosa Pacquiao? Kasi naman bukod sa pagbaboxing, pagdadrum, pag-aaral ng engineering, pagsasalita ng Japanese, pag-aartista papasukin na rin at pati ang pagsasayaw kayang-kaya. Napaka-sweet naman ang mga mensahe ni Eman sa kanyang ina at dalawang ama. Sabi niya sa kanyang ina sa interview kay Boy Abunda, "Salamat sa pag-alaga sa akin at pagpalaki sa akin, sa kapaggabay sa akin sa Panginoon at pakilala sa Kanya. I'm so blessed, Ma. Love you." Ito naman ang mensahe ni Eman sa kanyang ama na si Sultan. Pa, thank you for supporting me. Salamat sa pagmamahal mo. Tinuring mo akong parang anak po. At salamat po sa pagiging father niyo po sa akin. Siyempre, may message din si Eman para sa kanyang dad na si Manny Pacquiao. Sabi niya dito, "Dad, thank you for supporting my career, my boxing career. Salamat din po sa paggabay sa akin sa Panginoon. Thank you, Dad." Pinagkaguluhan naman din nga si Eman sa interview kay Boy Abunda. Napakarami nga nakipag-picture sa kanya dito. Ang mga nanood sa studio, napakaswerte at na-meet live si Eman. Mabait naman talaga si Eman dahil handa lagi mag-posing para sa kanila. Talagang down to earth siya tulad ng kanyang ama.
저기 저 반짝이는
Nakakatuwa nga ang mga reaksyon at make face ni Eman sa mga selfies. Inaangat ang kanyang kamao. Napakapogi talaga ng batang ito. Naikwento rin niya kung sino ang crush niya sa showbiz world at ito nga raw ay si Jillian Ward. Bagay na bagay nga sila dahil magkaedad lang sila ni Jillian. Si Jillian ay twenty at si Eman ay twenty-one.
Nakakatuwa at ganito nga ang kasikatan ni Eman ngayon. Tumaas lalo ang kanyang confidence dahil na rin sa mga taong nakapaligid sa kanya at dahil na rin sa suporta ng kanyang mga magulang at mga kapatid.
Ha? Boxing. Many, many more ano, uh, things that you you will experience. But I'm hoping, praying to God na um, you will not experience those uh, hardship na na na-experience ko before. But that's boxing. Sa katulad sinabi ko, dalawa isa kasama ko namatay. eleven kami, dalawa namatay, siyam na lang kami. Ate ngayon. And make sure na yung training mo,
Nakakatuwa naman ang video na ito ng mag-ama kung saan nagbibigay nga ng advice si Manny Pacquiao tungkol sa boxing. Kinuwento ang naranasan niya noon sa training kung saan eleven silang sabay-sabay na nag-training at naging siyam na lang ang natira. Marami nga ang pinagdaanan at mahabang lakbay pa ito. Ayaw nga mapasama ni Manny ang anak kaya todo bigay ng advice sa mga experiences niya para maging maayos ang boxing career nito. Dapat ay focus na focus sa boxing at wala na raw iba pang gagawin kundi iyon. Sabi pa nga ni Manny, bawal nga raw magbisi-bisihan pagdating sa boxing. Kapag may training, dapat consistent. No excuses, dapat focus na focus sa training. Gym at room, gym at room. Inulit-ulit nga ito ni Manny Pacquiao. Napakagandang advice nito sa anak kung gusto at pursigido talaga sa boxing at no other activities ang gagawin. Nakakatuwa mga advice ni Sir Manny. Talagang gustong bigyan ng suporta ang anak na gusto rin siyang gayahin. Gusto ring marating ang kanyang naabot.
na kasi naka-skip kami ng training eh. Ganyan. Yes, sir. Tsaka room ka na lang, gym, tsaka room na lang, ganyan. Gym, tsaka room na lang.
Marami nga ang humanga kay Eman Bacosa Pacquiao sa kanyang pagiging pursigido sa boxing. Ganito nga niya iniidolo talaga ang kanyang ama simula bata pa lang siya.
Oh, ah, Atong ano?
Saging na.
You look like your mom. Maybe they give you discount because I'm uh, same name.
Marami ngang humanga dito kay Eman Bacosa nang bigyan siya ng coffee ng isang English-speaking na American. Komento ng netizen, he's really innocent, maliit na bagay, masaya siya and appreciated pa. He can speak Japanese, English, Tagalog, Bisaya.